Hello, what's up mga ka-hunter? Magandang araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. The True Treasures ay muling nagbabalik. Sa episode natin ngayon mga ka-hunter, ito ay ang episode two na kung saan ay ating binalikan yung lumang sementeryo na kung saan ay tayo ay tinawagan ng isang ka-hunter natin upang tingnan yung kanilang natagpuan na simento. At ngayon nga ay binalikan natin upang kaklaruhin kung gaano nga ba ito katotoo. Kaya ito mga ka-hunter, ay talagang nagkandak kami ng uh, operation dito at tiningnan namin. Kaya ito makikita ninyo mga ka-hunter, pinalinisan ko sa kasamahan ko. Yan nga mga ka-hunter, ay talagang confirm nga na simento naman talaga yung kanyang inapakan at nalinis na rin namin. Kaso nga lang, ang nagiging problema natin dito ay talagang may tubig. At saka hindi tayo, nung palalim ng palalim kasi kami mga ka-hunter ay medyo lumalakas din yung tubig. Ang tubig nga pala dito mga ka-hunter ay tubig dagat ito mga ka-hunter. Kasi mga around fifty to one hundred meters ito ay tabing dagat na. Kaya ito, pinalinisan ko sa kanya. At meron nga pala itong marka mga ka-hunter na letter C. Yun, sa sobrang lakas ng tubig ay pinalinisan ko na sa ating ka-hunter. Yan, panoorin nyo lang mga ka-hunter kasi talagang uh, talagang babasagin namin yan. At talagang pinaluwangan ko pa ng konti. Actually mga ka-hunter, itong site na ito ay talagang may nakukuha na dito noon. May mga history na na may nakakakuha na. Actually meron nga hanggang ngayon nga meron pa rin silang hinahanap na isang lumang libing na hindi pa nila makikita-kita. So malay natin na ito na yung hinahanap. Ayun mga ka-hunter, oh. Kitang-kita na yung marka niya. Kaya sana mga ka-hunter, ito na nga yung pinaghahanap na matagal na. At nakita na nga natin at na-probe na totoo nga yung sinasabi ng ka-hunter natin. Kaya ito, inumpisahan na naming basagin mga ka-hunter upang magkakaalaman na.
Pero sa ano ko naman, sa reading ko naman dito ay ito ay isang treasure on the spot. Ngunit yun nga lang ay medyo makapal itong simento na ito. Kaya at kung nakarating kayo sa part ng video na to, paki-subscribe at paki-like and share naman mga ka-hunter para updated kayo sa mga susunod na uploads namin tungkol sa operasyon na ito. Maraming salamat mga ka-hunter. God bless.